You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, back to Los Angeles. From Manila, Korea, Singapore, nag-travel si Liza Soberano. Kasama ang kapatid, at si Kimi, yung nagsasabi, travel travel na lang, ginagawa ni Liza Soberano. Guys, deserve ni Liza Soberano ang mag-enjoy at e-treat ang kanyang sarili. Napakabait pa nga nito, dahil hindi lang siya, kundi sinama pa nito ang kanyang kapatid. At ayon sa kanyang kapatid, first time niyang naranasan ang girls trip na kasama ang kanyang ate. Minsan lang ito ginagawa ni Liza ang i-treat ang kanyang sarili. Samantala, behave na behave si Kitty habang binibigyan ng cat food ni Hopi. Spotted din si Baby Yuna na masaya dahil bumalik na nga si Liza. Spotted din ang bonding ni na Andy Gil and E J. After two years, bumalik muli si Andy Gil sa Pinas. Namiss niya ito, panigurado, ang kanyang kapatid na si Enrique Gil. Samantala, ang pagmamahalan ng LizQuen ay hindi toxic, kaya sila nagtatagal. Umiwas din sila sa toxic sa social media. Yung love mong avid fan mo at super supportive pa sa'yo ay bihira sa isang couple sa showbiz. Nag-iisa talaga si Enrique Gil. Saludo sa pagmamahalan ng LizQuen.